Yes. Hello guys, nilibre na naman ako ng dilig kasi nga umuulan. Hmm. Libre ng dilig. Yan, libre ng dilig po. Sa daming halaman na didiligin. Ngayon, nalibre na po sila. Yan. Umuulan. Sa daming halaman. Libre dilig. Bawas trabaho. Pangit ka na. Thank you for watching, guys. Ganito lang buhay. Buhay, buhay. Thank you po.